Morning guys. Ah, maaga ngayon, maaga, alas diyes. Ah, punta tayo ng ano, grocery. Mag-grocery tayo ngayon. Isip ko lang na pag meron kang ano dito, kasi napag-usapan natin yung cost of living nung nakaraan. Pag-usapan natin kung magkano yung salary dito sa Dubai. Tapos nag-breakdown tayo ng mga expenses. Gaya ng renta sa bahay, tapos yung uh, grocery, ganyan. Bayad sa kuryente, sa ilaw, yan. Ah, uh, pag-usapan natin yung grocery. Paano mababudgetin yung grocery? Magkano ba dapat yung ginagastos natin sa isang buwan? So let's say na, gawa tayo ng example ngayon. Halimbawa meron ka fifty, fifty dirhams. Ano yung mabibili mo sa fifty dirhams? Hanggang ilang araw tatagal yung fifty dirhams? So punta tayo ngayon ng grocery. Mag-ikot tayo. Tingnan natin kung paano natin babudgetin yung fifty. Tara guys! Maalikabok! Ganda ng araw ngayon. Maliwalas. Ganda naman ito. Outlander. Outlander. Ngayon umaga, wala na masyadong tao. Pagka mga eight or nine A M, dami tao dito, mga papunta ng opisina. Mga kasi mag eleven eh. Wala nang tao dito. Mamaya puno na naman tong cafeteria dito pag break time nila. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa Burjuman. Ito yung Burjuman Metro. So dito tayo pupunta sa West Zone. Ayan, yan tayo maggo-grocery. Okay guys. Antay muna. <clears throat> Unahin natin yung basic bigas.
Ito yung bigas. Ito yung karamihan madalas na binibili namin guys. five kilograms yan. Presyo niyan twenty-three, nineteen, thirty-four. Ito. Sarap din to. Tsaka to. five kilograms siguro pang one week na yan. Depende kung gaano kayo kalakas kumain. Tayo ng isda. Ang guys, mga chicken parts. Ito atay. Meron din mga ganito. Fish stick. Mahal. Pork belly cubes. Mahal to eh. Kuha tayo sa Rino. Ayan, patatas. Carrots. Two pieces lang. Pwede na. Maliit. Ayun guys, bumili ako dito ng pang-igado. Magkano ba ito? Yung pork, ayan, eight. Rino, three dirhams yata ito. three fifty dirhams. Tapos pork liver, three. Ito, nasa dos lang to eh, carrots. Ito mga dos lang din to. Or three. Patatas. Tsaka isang maliit na bell pepper. Dagdag din ako ng ano, stock. Tilapia. Nakalimutan ko ipakilo yung gulay. Baba tayo ulit. Papakilo ko. Tapos meron din sila mga Filipino foods dito.
Dami. Ito yung mga mamasitas. Crispy fry. Argentina, magkano to? sixteen. Tatlo. Siyempre, pag petsa de peligro na. Ayan, pancit canton. Noodles. <laughs> Ito naka-sale na rin ah. twelve dirhams. Malaking suka at toyo. Delata. Tuna, four. Saan ba yung sardinas? Sardinas, tres na. Mahal. Meatloaf. Ito mga kape. Kape, sampung piraso, twenty. Mga three in one. Mga cookies. eight, seven. Mahal din eh, no? Pag kinonvert mo yun sa peso, mahal eh. <laughs> Meron dito guys, mga lutong ulam na. Mas tinitimbang na lang yan. May mga cake din tsaka sandwich. Kuha ako guys ng ano, pineapple juice. Minsan lang naman. Pero paborito ko kasi. <laughs> three seventy-five. Doon. Malamig. Bro.
ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਬੋਲੀ। ਕਹਿੰਦੀ ਚੱਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਬਣਾ ਲਈ ਤਾਂ ਚੰਗਾ। ਤੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੈਂ ਫੋਨ ਕੱਟਦਾ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ।
Ito. two fifty. two fifty. Patatas. How much? Wala pang one dirham. Ayos. Bayad na.
Plastic.
How much?
Thirty eight eighty five.
thirty-eight?
Eighty five.
Thank you. Ayun. Kano inabot? Limutan ko. thirty-eight. thirty-eight, thirty-five. Ayun, thirty-eight, thirty-five inaabot guys. Kasi bumili ako ng ano eh. Hindi naman kailangan eh. Kaya ng pineapple juice. Yung pineapple juice nasa four, four dirhams yan eh. three ninety-five. Tama ba? Tapos yung beef cubes, five dirhams din yun. Eh, stock ko naman yun sa buong buwan. So pineapple juice eh, day off ko naman ngayon. Libre ko yung sarili ko. <laughs> So yun, yung fifty dirhams sa isang grocery, mabilis. Konti lang talaga mabibili mo. Ginagawang building. Bagong tinatayo na naman na building. Dire-diretso lang. So yun guys, ano, yung fifty dirhams, parang konti lang talaga yung mabibili mo, no? Kaya kailangan, gusto mo makatipid, medyo tipid-tipid. Medyo tipirin mo yung mga sahog ng pagkain mo. Itong nabili ko na to, luluto ako ng igado. Siguro aabot to hanggang bukas. Tapos may extra ako binili na tilapia. Malaki, isang piraso. nine dirhams yun eh. So, ulam namin ulit sa susunod na araw. So, yun. Ang dalawang araw na budget. Yung bigas di ko na binili kasi may bigas pa kami. Pero yun lang, kung bibigyan lang kayo ng idea, yung bigas dito, siguro mga seventeen, eighteen dirhams, pinakamura. Yung iba, twenty, thirty plus na eh. Init. Tanghali. Init guys. Tanghaling tapat. Alas dose. So yun guys, yun ang mabibili nyo pag meron kayong fifty dirhams dito. Iba pa yung ano ha, yung kain sa labas. Halimbawa, magmamakdo kayo, o kaya mga fast food. Mababa, mahina, twenty dyan. Mahina, twenty-three dirhams. Mga short order. <laughs> Ayan, so ganyan ang mga presyo ng mga bilihin dito. Pinakita ko lang sa inyo yung sample, yung mga basic na kakailanganin nyo sa araw-araw.
So kaya kung meron kayong mga kamag-anak na nagpapadala ng pera galing dito sa Dubai, U A E, medyo pahalagaan niyo yan kasi <laughs> bawat dirham niyan pinaghihirapan. Tsaka tinitipid din nila yung mga sarili nila. Minsan tinitiis nilang di kainin yung mga gusto nilang kainin para lang makapagpadala. So yun lang guys, uwi na ako. Luto naman. Tapos laba, linis ng bahay. See you guys. Bye bye, bye bye.